Masahero?
Mayong hapon, sir.
Ngayong hapon.
Hapon.
Masahero?
Namasahero, sir.
Isa driver?
Ay, jadi.
Ay, driver. Asa po nang kuan pod biyahe?
Dire na, sir, na mo Pacquiao at Chanti.
Ha? Sa Gasa? Nya, dako nagkuan.
Depende, sir, sa kuan. Kanay pasahero, ato Chanti,
Matag adlaw, pila may kita matag adlaw?
two hundred.
Ha? two hundred?
two hundred pinakataas na mo diri, five hundred.
five hundred. Unsa po imo pod?
Oh, walang pasang bigas.
Unsa po imo ha? Unsa po imo ha?
Ah, tricycle mo, sir.
Tricycle pod. Aka na mo dagkog kita kay tricycle man.
Ah, di dili sab, sir, kay Jis naman na mo ba diri.
Yes, Jays ra.
Oo. Diri lang sa lungsod, dili ko.
Sa sa isa ka adlaw, pila po kita pod?
Ah, pares karon Sabado, dako na ng two hundred.
Oh. two hundred sa kadlaw?
Depende lagi po kay Sabado man pag Lunes to Friday, kana medyo kay na na eskwela, mga three hundred may pataas.
Hmm. three hundred kanang na eskwela, pero kung wala,
Oh, para sa ani Sabado, Domingo, ana ra yun ah.
hmm. Pero okay ra pud siguro kay wa na may obligasyon sa motor.
Diri ra mi tuyok-tuyok. Ang uban na obligasyon na ng kuan,
Na gyapon.
pautang
Ah, monthlyhan gyapon.
one fifty ang
Pero imo hawa na, okay na. Ah.
para sa amin.
Ikaw pod, pinakadako nimo kita pila pod?
Sila. Gani oh.
one fifty lang, alas dos na.
Pero standby, apang pasahero.
Ikaw pod, nag-drive po ka.
Wala sir, nagkuhan ko sir sa akong baboy.
Ah,
Binder ko.
binder ka sa mong baboy.
Kay gumikan na ning akong estudyante ba.
Dire lang mi standby kay nay bigan diha sa kuan hardware
Kung may nama, kung may nakuha kay lahi pa daw pista daw sa inakuan.
Ah.
palit og kuan amo abang-abang kami diri ay pasahero.
Pero pero imo ang motor.
Kuan ni naa pa ko'y utang ani gamay ra himo kuan six months man kulang.
Six months, ah, nag-monthly po ka na.
Oh.
Pila yung monthly?
Gamay ra hinuon two eight ay dako man ang down payment na ako.
two eight. Hmm.
Oh, ma, wala ko kay gamay ra man kulang. Kay tapada-tapada gamay.
Lingaw-lingaw na nang imukod.
Oh, di. Pag Lunes, Biyernes, oh, na okay, eskwela man.
Lingaw-lingaw.
Yung
Imo pod, imo pod lingaw-lingaw ra po nang imong pamasahero. Ay, ako nangita ko mga followers na ako, followers mo na ako. Six one.
ako, sir, sige ko makakuha sa imo, kaya ang cellphone ako, naka-charge, tuwas balay HIPAL T V, kani ko.
Maka. Oh, wow. Followers di ka na ako day.
Oh, nakakuha mo ko pirmi sa imo.
Kita di ka sa kuha. Sige, sige, na kay one thousand.
Oh, salamat, sir.
Oh, na kay one thousand. Dugang sa imong kuan. Ikaw, ikaw followers ko ka.
Kuan man Okay lagi cellphone ha.
Well, cellphone ha, tagaan gyapon. Para pandugang sa kuan.
Dagdag sa kuan.
Oh. Dugang sa biyahe.
Biyahe. Dili sa mga mga kauban.
Hmm.
Hatag pasahero diha.
Ha? Ah, nakita po ko nimo.
Kani sa Hipal T V.
Ah, asa man cellphone nimo?
Duwa nagkuan kay bawal man magkuan biyahe.
Ah, nakapalo po ka.
Followers.
Ah, sa may last nimo nga nakita nga kuan?
Halos.
Sa last nimo nga nakita nga video? Ha?
Kita kami dili mga tricycle driver, kita na namo di kay usay mag-standby mi diri kami kuan.
Awa.
Ay pa.
Ah. Sige, sige, tagaan mo na ko kuan kay basta naka palo sa kuha, sa ko kita, nakapalo mo ka.
Oo. Salamat sir, salamat.
Ha?
Napalo na napalo.
Ah, dugang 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 ikaw, awa ni makapalo sa kuha. O man ni kabalo.
Kuan sa sa
Ah.
Ha? Isa may nakapalo.
Ah, sir.
Asa ang inyong cellphone?
Nasa asawa ko, sir.
Ah, ba tayo.
sa
Kuan.
Unsa may unsa may content ako?
Talaga ko kuan ba? Sa may tindahan din sa
Nga? Asa ka tindahan?
Tagaan mo five thousand.
Asa tabit? Unsa pa may lain? Unsa may kuan ako karon? Bago nga video.
Sa kuan sa asawa ko. Pero kuan, na may mapalo ko.
Ah, followers.
Hmm.
Wala mo dahil kuan Say, mga batan say magstambay mi diri, magkuan mi cellphone para sa
Mga batan-on kasagaran gyud sir ang kuan sir. Kasagaran mga batan-on.
Nakoy nakoy kuan diri oh. Stick anta mo masundan ta mo na mo i-reward. Sa mayon.
Ah, lagi. Lagi. Si Boss uh, Mini.
Ikaw, nakay sticker. Katong wa makapalo, naga po kuan. Oh, wa makapalo. Wa man ka magdalag cellphone. Kato nagdalag cellphone. Oh.
Salamat kayo, sir.
Salamat, sir.
Salamat Ay, boss, salamat boss.